Dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino sa lalawigan ng Cebu, isang SUV ang inanod ng rumaragasang baha matapos subukang makaligtas sa mabilis na pagtaas ng tubig. Ayon sa mga saksi, nagmamadali umano ang driver na makaalpas ngunit hindi na niya nakontrol ang sasakyan dahil sa lakas ng agos. Ilang sandali pa, tuluyang nilamon ng baha ang SUV at hindi na ito nakita. Patuloy pa ring hinahanap ng mga autoridad ang driver na pinaniniwalaang nasawi sa insidente. Ayon sa mga rescuers, malakas ang daloy ng tubig sa lugar at posibleng tinangay ang sasakyan patungo sa ilog o sa mas malalim na bahagi ng sapa. Dahil dito, naglabas ng paalala ang lokal na pamahalaan sa mga motorista na huwag nang subukang tumawid sa mga binabahang kalsada, lalo na kapag malakas ang ulan o may bagyo. Nag-iwan ng matinding pinsala sa ari-arian at matinding takot sa mga residente ang insidenteng ito. Maraming kabahayan at sasakyan ang naapektuhan ng biglaang pagbaha. Patuloy namang pinaigting ng mga otoridad ang kanilang mga operasyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan at maiwasan ang pag-uulit ng ganitong trahedya sa hinaharap.